Love, pag napashoot ko to, pashoot ako. Love.
Grabe na.
Wow naman!
Yo, sa mga idol, welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panoorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. <laughs> Nadala niya. Oh no! Nailagay pala sa bag. Ginagawa mo? Balik mo na lang.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
You can ask him any question you want.
Hello, sir. Hello, sir Bing. How are you doing? Good?
Yeah.
Where are you from?
From Philippines.
From Philippines. Okay.
Yeah.
Yun.
So what's your dreams?
I'm not dream right now because I'm not sleep. Pagilom, Bing!
Kakaibang sagot ba, idol? <laughs> Panaginip nga rin naman yan. Nabuguyang Bing. Uy. Ba't naman may ganun? Huh. Importante na eh. May bulaklak. Medyo nonchalant si ate ah.
Grabe ka amazing. Oh?
Klaseng papaya yan.
Kapayas na grabe. Ang bunga mura nag sa man ni mangga, grapes.
Murag mangga.
Murag grapes.
Haba naman yan. Migyan pala.
Totoo yan.
<laughs>
Grapes na kapayas.
Kakaiba?
Ma, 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 ma.
Unsa man?
Naka may balaan mga pangalan sa stars, ma?
Oh, naiduha.
Kaya mong sa eskwelahan ma ba, among exam ma, mga stars. Unsa man?
Starbucks ug Starbucks.
Aloko na. Pangalan ng stars. Starbucks. Ay nala. Yung nag-delivery lang ng ref. Tapos ganito pala kahirap. Ah. Saan ba kasi dadalhin yan? Baka daga ang umorder niyan. Ay, dalang buhay talaga. Ah. Wala na. Hirap na hirap na yung isa. Kakaiba diskarte ng tindahan na to. Bawal na po utang. Ngayon, bukas at magpakailanman.
Kaya kayo na pagkakamala na parang burikat. Kaya tignan nyo ang itsura ninyo. Sitsimpuhan nyo pa ang alis ninyo, gabi, gabi na.
Sexy naman ni ate. Oh no!
Kapag didilim na talaga, kahit anong masasakit talaga na salita ang sabihin sa inyo, hindi talaga kayo maapektuhan. Ipa-high blood talaga tayo ng mga tao dito.
Mama mo every time gagala nga.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Kay gusto naman ata nila na lisanin ko na ang mundo.
Ang dami.
Huwag talaga kayong uuwi dito na buntis na kayo. Kay kaladkarin ko talaga kayo sa labas.
Bola lang yan.
Love, pag napashoot ko to, pashoot ako. Love.
Grabe na.
Wow naman!
Lagot ka. Nice shoot.
Sana all.
Yung ngiti ni ate.
Yung muna dahil kong gisugot.
Okay ra dai nimo nga naman ko'y kagahapon.
Oh. Okay ra, wala mo po ko'y kaugmaon.
Pareho lang. Ay,
Ayoko na. Sawang-sawa na ako sa ugali mo. Ha? Hindi na ako makatagal sa'yo.
Aba.
Talaga, ayoko na rin. Hiwalay na tayo.
O talaga maghiwalay na tayo. Lumayas ka na rito sa bahay ko.
Kala mo naman tatagal pa ako sa'yo. Talaga lalayas ako.
Nako, nako, nako.
Ma, Pa, ate, kuya.
Delikado. Uwi na nga.
La, ba't nandito?
Wala na ang magsumbong. Yan yung iyak na. Nakakaasar.
Ako, walang kayo pinagkaitan mo. Parang di kayo pamilya.
Hoy, tay, ba't iniwan mo yung tsinelas mo? Isama mo!
Yung ginala namin si tatay sa mall. Pero bakit mo iniwan ang tsinelas mo? Hindi natin bahay to. <laughs> Grabe yung respeto ni tatay.
Love, tugani ko. Mura to kog kabaw og itsura.
Tuganan ko ikaw sa tinuod, love. Basta mo saad ka nga di ka manunga.
Dili manungay, maluwag.
Ginagawa mo.
Aba.
Hindi totoo yan.
Ano yung gripo? Laka. <laughs> Kakaiba yun.
Ninambog naman ko dong, uy.
Mao lagi na nga gikan ko sa doktor day, high blood ang akong sakit.
Unya?
Di na tingali ko makaduog nimo.
Uy.
Ha? Ano naman?
Balik kayo ng kog tambok.
Pinagbawal ang mataba.
Chico andito. Delikado. Baka mabangkay ako.
Sa lingkod mosugot ka lang kanako isa ug panumpa ko kanimo. Nga kuhaon ko kanang mga bituon sa langit ug ikwintas ko sa imong dughan.
Ilong diha tiban oy. Magkakakuha sa kugmo sa imong ilong bituon na ba?
Kuya naman, joke.
Pati mo muna na Happy Mother's Day, ha?
Happy Mother's Day sa lahat ng nanay.
Oh.
Kati O Tenko.
Happy Mother's Day.
Happy Mother's Day, Animal. Sait B. Latko. Happy Mother's Day.
Sait.
Sait B.
Sagwa pakinggan.
Latko. Dina B. Ligan. Happy Mother's Day.
Ini you. Ano? Ini you? Ini youth.
Youth.
Youth. Happy Mother's Day.
Bola lang yan.
Auntie Gas. T.
Huwag mong subukan.
T.
Wala natala si nanay. <laughs> Hanggang doon lang po muna ating panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyo panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat po at shoutout nga pala kay Idol Marvin Caranto, Idol Milbaldo, maraming salamat po sa panonood at shoutout din sa Idol Marlon Bactol, Idol Joselito de Guzman, maraming salamat po sa panonood at shoutout din sa Idol Rolly Azanyon, Idol Ferdinand Basiliote ng Cebu, maraming salamat po sa panonood at shoutout din sa Idol Loreto Castro, maraming salamat po sa suporta at shoutout din sa Idol Ramon Buban ng United Kingdom, maraming salamat po sa inyong panonood at shoutout muli para sa Idol Rayson Jess, Idol Miss Nobody from Canada, maraming salamat po sa panonood at shoutout muli para sa Idol Chumonay, Idol Milbaldo, maraming salamat, Rica del Castillo ng Quezon, maraming salamat po sa panonood at kay Idol Sipri Greg TV, maraming salamat po. At bilang suporta po sa ating channel mga idol, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at paki-like na rin po ang ating bagong video. Bukas na naman po muli. Mag-ingat po kayo.
Kayo na pagkakamala na parang burika. Kahit tignan nyo ang itsura ninyo. Sisimpuhan nyo pa ang alis ninyo. Gabi, gabi na.
Oh no!
Pandidilim mo talaga. Kahit anong masasakit talaga na salita ang sabihin sa inyo. Hindi talaga kayo maapektuhan. Ipaka-high blood talaga tayo ng
Mama mo every time gagala ka.
Naman ata nila na lisanin ko na ang mundo. Huwag talaga kayong uuwi dito na buntis na kayo.